Matagumpay na naisagawa ng Aerox Club Philippines o A C P Nueva Ecija Chapter sa pangunguna ni President Marlon Looney Fernando at Vice President Rommel Ocampo ang gift giving at feeding program sa humigit kumulang isandaan at limampung mga batang Dumaget sa Sitio Dupinga, Barangay Malinao, Gabaldon, Nueva Ecija nitong March eighteen, twenty twenty-four. Mababakas sa mga mukha ng mga batang Dumaget ang saya nang makapanood sila ng mascot show, puppet show, magic show at maranasan ng kakaibang mga palaro. Dumagdag pa sa kanilang kaligayahan ang regalo na inihandog ng grupo para sa kanila. Pinagkalooban din ng nasa limampung mga batang mag-aaral ng baon para sa loob ng isang linggo. Ayon kay Looney Fernando, isinagawa nila ang naturang aktibidad upang makapagbigay ng saya, maipadama ang pagmamahal at malasakit sa mga batang Dumaget.
Andito po kami, nagbigay po kami ng uh, konting saya. May meron po kaming hinanda na clown para ma- ma-experience po nila yung kung ano yung meron sa syudad. At uh, mascot at mga magic na ginawa ng, mem- ng mga kasama nating uh, nag-perform. Ito pong gawain po natin na ito para sa mga bata ng Sitio Dupinga, ang mga batang Dumagat. Isa po ito sa mga paraan ng A C P Nueva Ecija na matulungan ng mga bata para sa kanilang pag-aaral.
Nagpasalamat naman si Looney sa lahat ng mga sumuporta sa nasabing aktibidad, kabilang na sina Bukal Domingo na siyang nagsaayos ng pinagganapan ng lugar para sa gift giving at feeding program, at kay Governor Aurelio Oyie Umali sa pag-agapay nito sa grupo sa pamamagitan ng pagpapadala ng mobile kitchen ng Kapitolyo na nagpakain ng halos limang daang katao, kabilang na ang mga batang benepisyaryo ng gift giving, mga magulang, mga miyembro ng A C P at iba pang nasa paligid ng Dupinga.
Sa ating pong palaging uh, number one sponsor at uh, supporter, ang ating Governor Oyie Umali, ay maraming maraming salamat po sa palagi niyo pong uh, pagbibigay sa amin ng tulong at suporta sa Mobile Kusina na laging nandyan para sa amin at para sa mga benepisyaryo na aming mga tinutulungan. Salamat po ng marami.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.